Hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ang mga fans at followers ni Kris Aquino sa updates sa kalagayan pagdating sa kanyang kalusugan. Matatandaan kamakailan ay sinabi ni Kris Aquino na magkakaroon siya ng panibagong treatment at sana nga daw ay maging successful ito. Sa huling balita na kung saan nga ay nakapanayam si Mark Leviste, sinabi nito na hindi muna i-confine si Kris Aquino sa Amerika dahil na rin sa pagkakaroon ng outbreak ng COVID. Sa kwento ay sinabi nila na lalong magiging mahirap para kay Kris na makonfine ito at hindi nga siya pwedeng magkaroon ng COVID dahil na rin sa kalagayan nito. Ayon sa mga balita at mga naging interview kay Mark Leviste, sinabi nito na ang confinement ni Kris Aquino ay pagliliban muna dahil na rin sa pagkakaroon ng COVID alert sa California, USA. Ayon kay Vice Governor Mark Leviste, she postponed her confinement at UCLA Hospital while I was still there. Nagkaroon ng COVID alert sa mga medical facilities. That's why I decided to go home first kasi waiting time. But anytime that she needs me to be in Los Angeles, of course, I'll give it my utmost priority. Ayon din kay Mark Leviste, kailangan din niya na tugunan ng pansin ang mga pangangailangan bilang trabaho nga niya ang vice-gobernador sa Batangas. Pero kung kailangan ni Kris ang tulong ay mabilis na tutungo sa Amerika ang nasabing vice governor. Dagdag pa niya, syempre may mga responsibilidad naman din ako dito kaya kailangan magtrabaho din. But as I've said, isang tawag lang, mabilis pa ako sa alas 4 na darating sa Los Angeles, California. Samantala, umaasa naman na posibleng pagkatapos ng Holy Week o mahal na araw ay makakabalik si Mark Leviste sa Amerika para nga magkaroon ng update sa kalagayan ni Kris Aquino. Dagdag pa niya sa nasabing interview, well, kung walang emergency after Holy Week, kasi nagsasalitan din kami ng mga sisters niya, ibang kaibigan para hindi sabay-sabay din. That way, we are assured that Madam is in good company, other than good company of Bim kasi si Kuya Josh nandito sa Pilipinas. Matatandang sina Bimby at Joshua ay mga anak ni Kris Aquino. At sa mga report din na ito, muling sinabi at ibinahagi nga ni Mark Leviste na patuloy na pumupunta ang mga kapatid ni Kris Aquino sa Amerika, hindi man ito pinapakita sa social media.